Hello guys! Ito po yung aming talong na violet ba to? Yan. Meron siyang bungang mahaba. May mga bulaklak na rin siya guys. Oh. Yan. Yan ay na-pruning ko na guys. Dito, pinutol ko na dito yung mga suloy. Yan, inaalis yan para dumami ang bunga ng talong. Yan siya guys. Unang bunga pa lang yan. Unang bunga. Sasayad ko siya sa lupa. Maliit pa siya. Oh. Talong. Yan lamang po guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.